Paano naapektuhan ng buong mundo ang globalisasyon? May mga pakinabang at di pakinabang sa globalisasyon para sa mundo. Sa positibo, itinataguyod nito ang international cooperation sa pamamagitan ng pagpapadali sa pagpapalitan ng mga konsepto, kultura at pagsulong ng teknolohiya. Ngunit dahil sa pagtaas ng aktibidad sa ekonomiya, nagdaragdag din ito sa mga problema sa kapaligiran, kabilang na ang polusyon, paggamit ng mapagkukuhanan, at pagbabago ng klima. Ang paggamit ng balanse sa pagitan ng mga pakinabang at di pakinabang ay mahalaga para sa pangmatagalang napapanatiling paglago ng mundo.
Paano naapektuhan ng Pilipinas ang socio-cultural? Ang sari-saring kultura ng Pilipinas at mayamang pamana sa kultura ay may malaking epekto sa dynamic ng socio-cultural nito. Ugnayang panlabas. Ang mga desisyong pampulitika ay nakakaimpluwensya sa relasyon ng Pilipinas sa ibang mga bansa. Ang diplomatikong relasyon, mga kasunduan sa kalakalan at internasyonal na kooperasyon ay lahat naiimpluwensyahan ng mga pampulitikang pagsasaalang-alang. Edukasyon at pagsasanay, Curriculum Development, K-12 Program. Ang K-12 program na kinabibilangan ng kindergarten ay ipinapatupad sa Pilipinas at ipinalawig ang basic education sa 12 taon. Sa pamamagitan ng pagdadala ng curriculum sa pagsunod ng mga pandaigdigang pamantayan at pag-aalok sa mga mag-aaral ng mas komprehensibong karanasan sa pag-aaral. Ang repormang ito ay naglalayong mapabuti ang kalidad ng edukasyon.
Mga sistema ng edukasyon at kaalaman. Ang mga sistema ng edukasyon ay madaling kapitan ng mga kaguluhan sa kultura na maaaring makaapekto sa mga pagbabago sa curriculum, mga diskarte sa pagtuturo, at pagsasama ng iba't ibang pananaw. Ang mga impluwensyang pangkultura ay maaaring makaimpluwensya kung paano ibinabahagi at pinapahalagahan ang kaalaman. Social media at teknolohiya.
Ang mga Pilipino ay kilala sa madalas na paggamit ng mga social media platform. Ang bansa ay gumagamit ng social media nang husto, na may mataas na rate ng pagtapos sa mga site tulad ng Facebook at Twitter. Ang pakikipag-ugnayan na ito ay maaaring makaapekto sa dynamics ng social media, pandaigdigang pag-uusap, at mga uso.
Overseas Filipino Workers or OFWs. Maraming mga overseas Filipino workers sa Pilipinas at maraming bagay sa bansa ang may malaking epekto sa kanilang mga karanasan at pangkalahatang kagalingan. Tulad ng kaso sa anumang bansa, ang Pilipinas ay lubhang naapektuhan ng kultura nito at ang mga pagbabago sa lugar nito ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa maraming aspeto ng lipunan. Ang mga tradisyon, kombensyon, wika, paniniwala, pagpapahalaga, sining, at mga institusyong panlipunan ay ilan lamang sa maraming sangkap na bumubuo sa kultura.
Pakikipag-ugnayan sa internasyonal. Ang mga tanawin ng diplomatiko, ekonomiya at seguridad ng Pilipinas ay lubos na naiimpluwensyahan ng mga internasyonal na pakikipag-ugnayan nito. Ang mga geopolitikal na posisyon nito ay hinuhubog ng mga pakikipag-ugnayan sa mga internasyonal na organisasyon, pandaigdigang kasosyo, at mga kalapit na bansa. Ang katatagan ng rehiyon at paglago ng ekonomiya ay naapektuhan ng mga kasunduan sa kalakalan at pagpipilian sa patakarang panlabas. Ang pag-navigate sa rehiyonal na dinamika ay nangangailangan ng pagkakaroon ng balanse sa malaking bansa tulad ng China at United States. Ang mga layunin ng mga patakarang panlabas ng Pilipinas ay naiimpluwensyahan ng mga ugnayang pandaigdig nito, na tumutulong din na tukuyin ang lugar nito sa komunidad ng mundo. Mga kasanayan sa relihiyon. Ang isang malawak na hanay sa mga relihiyon ay isinasagawa sa Pilipinas. Ang mga pagbabago sa mga pananaw sa lipunan ay may kapasidad na makaapekto sa mga paniniwala at pag-uugali ng relihiyon, na maaaring magresulta sa mga pagbabago sa mga relihiyosong komposisyon ng mga populasyon at pang-araw-araw na pagsasama ng pananampalataya. Turismo at globalisasyon. Ang mga pagbabago sa kultura ay maaaring makaapekto sa pananaw ng mga bisita sa Pilipinas at sa paraan ng pakikipag-ugnayan ng bansa sa internasyonal na komunidad. Ang kombinasyon ng mga impluwensyang pangkultura at turismo ay maaaring magsulong ng mga interaksyong pangkultura at pag-unlad ng ekonomiya.
Ekonomiya.
Tulad ng ibang bansa, ang Pilipinas ay lubhang naapektuhan ng mga puwersang pang-ekonomiya na tumutukoy sa paglago at kagalingan nito. Halimbawa, oportunidad sa trabaho, Mga numero ng trabaho ay direktang naaapektuhan ng pagganap sa ekonomiya. Ang isang malakas na ekonomiya ay kadalasang lumilikha ng higit pang mga posibilidad sa trabaho, nagpapababa ng mga antas ng kawalan ng trabaho, at nakakatulong upang mabawasan ang kahirapan. Pamumuhunan sa imprastruktura. Ang pagtaas ng pamumuhunan sa mga proyektong pang-imprastruktura tulad ng enerhiya, telekomunikasyon at transportasyon ay kadalasang resulta ng pagpapalawak ng ekonomiya at ito ay higit na magpapalakas sa ekonomiya. Inflation rate. Ang rate ng inflation ng Pilipinas ay naiimpluwensyahan ng ilang mga variable, kabilang ang pambansang output, internasyonal na kondisyon sa ekonomiya, at mga aksyon ng pamahalaan. Kasama sa pamamahala ng inflation ang pagpapatupad ng mga patakaran sa pananalapi, mga hakbangin ng gobyerno, at mga kasunduan sa kalakalang panlabas. Ang kahusayan ng mga hakbang na ito sa pagbabawas ng inflationary pressure ay nakakaapekto sa parehong katatagan ng ekonomiya at sa halaga ng pamumuhay. Patakarang pansalapi. Parehong katatagan ng presyo at pangkalahatang katatagan ng ekonomiya ay lubos na tinutulungan ng mga patakaran ng Bangko Sentral ng Pilipinas.
Political. Malaki ang impluwensya ng politika sa ekonomiya, pamamahala at lipunan ng Pilipinas sa iba't ibang paraan. Ang mga politikal na pag-unlad ay makapangyarihang baguhin ang panlipunang dinamika, mga kondisyon ng mga korporasyon at patakaran. Halimbawa nito, pagbubuo at pagpapatupad ng patakaran. Ang mga pampulitikang pagpili at patakaran ng mga pamahalaan ay direktang nakakaapekto sa panlipunan at pang-ekonomiya pagsulong ng bansa. Ang pagtuloy at matagumpay na pagpapatupad ng mga patakaran ay maaaring mapadali ang matatag na pamumuno sa politika. Ugnayang panlabas. Ang ugnayan ng Pilipinas sa mga dayuhang bansa ay naiimpluwensyahan ng mga desisyon pampulitika ng mga salik sa politika ay nakakaapekto sa mga kasunduan sa kalakalan, relasyong diplomatiko, at internasyonal na pakikipagtulungan.
Ang posisyon ng Pilipinas sa internasyonal na komunidad ay maaaring maapektuhan ng pagkakahanay sa politika o divergence sa ibang mga bansa. Korupsyon at pamamahala. Ang paglago ng ekonomiya, mga serbisyong pampubliko at pamamahala ay lahat ay maaaring magdusa mula sa pampulitikang katiwalaan. Upang matiyak ang pananagutan at transparency, mahalaga ang political will para labanan ang katiwalaan at palakasin ang mga istruktura ng gobyerno. Panuntunan ng batas at karapatang pantao. Ang tuntunin ng batas at ang pangangalaga ng mga karapatang pantao ay naiimpluwensyahan ng mga pampulitikang desisyon at kilos. Dapat unahin ang salitang matatag at progresibong lipunan sa politika ng pagtataguyod ng mga demokratikong pagpapahalaga at pagtatanggol sa mga kalayaan ng tao.